Mala-bonfire ang pag-alala ng mga taga-Sagada sa mga yumao nilang mahal sa buhay. Ang tawag dyan, panag-apoy. Kung tungkol saan yan, alamin sa report ni News 5 producer Ian Luminario.
Sakto sa yumayakap na lamig ng panahon. Mainit at taimtim na panalangin ang inaalay ng mga lokal ng Sagada Mountain Province sa pag-alala ng kanilang mga yumao. Sabay sa undas ngayong taon, ang pagniningas ng mga apoy sa mga puntod ng mga namatay. Para yan sa tauna nilang tradisyon na panag-apoy. Sa wikang Kankanaey, ang ibig sabihin niyan ay to light a fire o magsindi ng apoy. Ang bawat puntod at nicho, bukod sa mga kandila, nilalagyan ng mga saleng o mga lumang kahoy ng pine trees, saka sinisindihan hapon ng November 1.
Na-observe namin na tuwing every first day of November umaangin o umuulan. Kaya siguro naisip ng mga taga-Sagada na mas gano'n na lang na kahit iwan nila yung mga saleng, at least hindi na mamatay, at least tatagal siya na umiilaw pa rin.
Kasabay nito, taimtim namang nagdarasal ang mga bumibisita sa libingan habang may naglilibot na pari para magbendisyon. Paniwala ng mga lokal, kasama pa rin nila ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. At sa apoy at liwanag ng mga sinisindihan nilang mga saleng, nabibigyan nila ng init at pagmamahal ang kanilang mga kaanak at kaibigan kahit na nga sa kabilang buhay. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Luminario, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.